Tapi mengapa kamu masih terpenjara bayangnya? Aku sungguh
Mag-hi na, mag-hi. Mag-hi na sa vlog na, mag-hi. Hello. Hello. Oh, mag-vlog na ang anak. Ah, vlog na, vlog na, vlog. Mag-vlog na si Bibi. Ah, mag-vlog. Hello. Good evening. I am Heart Sumera from Dumaguete City, Negros Oriental. I am 34 days old. Ah, 34 days pa na ang baby. <laughs> Unsa man na imong talent? Unsa na imong talent? Ah, <laughs> na vlog na si baby o na vlog. Ah. <laughs> Nag-vlog na si baby o na vlog na vlog na. Ang vlog na ang baby, no? Ah, vlog. Hello. Hello po. Hello po. Ano, lantaw na imo nawong na. Lantaw na imo nawong. Sus. Lantaw na nawong. <laughs> Unsa man ang talent sa akong anak? Unsa man ang talent? Sulod ka, sulod. <laughs> Ang bibi.
Ayan. Video ka? Ano video call mo?
Ah, palangga na ni Daddy na.